Pisces, ang pahiwatig ngayong araw mas makakabuti kung ay lalaan mo ang iyong oras sa pamilya. Ang kanilang presensya ay magdadala ng kasiyahan at swerte sa iyong buong linggo. Ang mga simpleng tawanan at kwentuhan ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad na magbibigay ng good vibes sa inyong buhay. Kung may oras ka, bisitahin ang iyong mga magulang o magkita-kita kayo ng iyong mga kapatid. Ang pagkakaroon ng masayang samahan ay magpapatibay ng inyong relasyon at magbibigay ng suporta sa mga suliranin na maaari ninyong harapin. May pahiwatig na ang Wednesday ay magiging masaya at swerte para sa iyo, ngunit maging handa sa posibleng kalungkutan na dala ng Thursday. Ang buong linggo ay magbabago batay sa iyong mga desisyon, kaya't maging mapanuri sa bawat hakbang na gagawin.
Sa pera, unahin ang iyong pamilya sa anumang gastusin o tulong na ibibigay. Huwag magpautang sa ibang tao ngayong araw, upang maiwasan ang biglaang pagkawala ng pera. Ang pagkakaroon ng ipon para sa inyong pamilya ay magdadala ng buenas at kasiguraduhan.
Sa aspeto ng pagmamahalan, ito ay magandang araw para maging malambing at mapag-aruga sa iyong minamahal. Ang pagkakaroon ng pangunawa sa isa't isa ay magdadala ng swerte at good vibe sa inyong relasyon. Ang Libra ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color silver at color red at mga numero ay number eleven, number twenty-nine at number thirty-four.